Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-avail sa atin ng reading at bumili ng bracelet, nagpaalaga. Okay? Tingnan natin kung anong energy ng person ninyo. Kamusta na? Kahapon may gustong umagaw sa person ninyo. Nakita nyo ba yun? So, or baka naagaw na yan, natuluyan, di ba? So, tingnan natin kung anong pangyayari ngayon. Sinong ma-absorb natin. May basa ang buhok. Maliligo or naghahanda ka ba ng paligo mo? O yan, may bagong gising, may patulog. Okay. Mukhang pagod na pagod ka. Okay. Maraming salamat kahit pagod kayo, ano. Still pa rin na Still pa rin na iniisip nyo kami dito na manonood kayo ng tarot. Malaking bagay po ang, pak- ang pakikinood ninyo sa tarot. Okay. Kung may lakad ito yung person mo, sa tingin ko matutuloy yung lakad niya. Lahat makukuha niya. Makukuha niya. Tataas yung promotions, tataas yung pangangailangan. Ang yung benefits, lahat, um, I mean yung positive, yung kanyang lakad. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energy niya sa tarot. Kasama ka naman niya sa pangarap. Huwag ka mag-alala. Ace of Cups. Wow. Someone na hindi makamove on. <laughs> Grabe, no? Sinasabi ko pa lang sa inyo, lumabas na eh. Someone na hindi makamove on. Yes. At parang iniisip ka niya pa rin. Three of Wands. So, may mga bagay na nag-hold back sa kanya. Okay. Um, nagkulang sa time, nagkulang ng communication, but nag-hold pa rin siya. Um, tingin ko hindi siya nakakagawa sa'yo ng oras tamang gawin. Okay. Eight of Cups. Queen of Pentacles. Okay.
Meron akong nakikita dito na parang siguro plano nyo magkita, plano nyo or kakausapin ka niya, pinagpaplanuhan niya ng kakausapin ka. Okay, meron siyang ibibigay sa'yo. Maring makakatanggap ka ng regalo. For example, seaman siya. Pag uwi niya, meron kang regalong matatanggap. Okay, meron siyang ibibigay sa'yo. Di ko alam kung monthsary ninyo or possible anniversary or any kind birthday. Basta meron siyang okasyon na parang naalala niya yon. Okay? Naalala niya yun. Akala mo hindi niya naalala, pero naalala niya yon. Okay? Oy. Pinipilit niyang baguhin ang kanyang sarili. Some of you talaga ay meron ka-deal na parang third party. Ano? Um, yung iba na tuluyan, nakuha. Nakuha yung person ninyo. Possible ikaw ang third party, possible in ikaw ang asawa. Nahihirapan siya. Nahihirapan siyang pumili, nahihirapan din siyang takot ka rin, takot, takot siyang masaktan ka. Takot niya, takot din masaktan niya yung isa. Kasi, para sa akin, mabuting tao tong ka-deal ninyo. Kasi kahit papaano, nakakapag-isip din siya ng masasaktan ka, masasaktan din yung isa. So, kumbaga, hindi siya yung wala siyang pakialam. Pero, sorry ha, pero yung iba po ay under spell. Hindi sila makapag-desisyon ng tama. Okay? So, Two of Cups and the Lovers. Okay. Mukhang ang ganda. Siguro itong buwan na ito, buwan ng person ninyo. Year, kumbaga months nila. Parang maswerte yung mga cards nila. Ilang beses na natin nabubunot, mukhang maganda ang kanyang taon. Okay? So, meron siyang gustong ayusin. Hindi ko alam kung nagtampo ba kayo. Sorry ha, nakamoy ako dito ng perfume. Two of Cups and the Lovers and Nine of Pentacles. Siguro, uh, last, last month or last year, nagkaroon kayo ng tampuhan, hindi kayo nagkasundo. But, mas, sorry.
Mas mahal mo siya eh. Mahal mo siya. Nararamdaman naman, naman niya yon, ang pagmamahal mo sa kanya. Okay? So, blessed na blessed talaga siya na parang, salamat na lang nakilala ko si ano kasi siya yung nagbigay ng swerte sa akin. Siya yung nagbigay na kung bakit um, matatag ako. Ano ba to? My God! Hindi ako makapokus sa ano ko. Nakakainis po talaga pag may allergy. Sa totoo lang, yung makakaintindi lang sa akin, yung mga katulad ko na may allergy. Ang hirap po talaga. Ay, nako. Minsan, alam mo, alam nyo, nakakapikon na yung gusto mo nang suntukin yung ilong mo, hindi mo alam kung nagpapagamot ka naman, umiinom ka naman ng gamot, ginagawa mo naman lahat, kaso wala eh, forever mo na tong sakit. Ayan, ika nga ng doktor, forever ko na daw sakit. Wala akong magawa. Tapos pinagpa-, binabawal pa sa akin ng mga kung ano-anong pabango. Eh, eh yung rituals ko, ang dami kong sangkap. Hindi ko naman pwedeng i-sacrifice yung, yung mga kliyente ko or yung mga tinutulungan ko para lang sa sarili ko. Tinitiis ko po itong mga madam ko, mga boss ko, yung mga kliyente ko. Sana makita ninyo kung gaano ko kayo kamahal. Kasi sinasakripisyo ko yung sarili ko na imbis na tumigil sa ganito, pero hindi po, mga madam ko, mga boss ko. Ang sin-, ang inaano ko na lang sa sarili ko, labanan hanggat kaya kong lumaban. Basta wala akong mapabayaan na kliyente ko. Mahal na mahal ko kayo. Every time na magme-message kayo sa akin na success yung nangyari, um, nagkapera kayo, yung boyfriend ninyo naging maayos, yung asawa ninyo, ninyo nagkaroon ng, ng sustento, lahat. Every positive talaga. Sobrang tuwang-tuwa yung puso ko. As in talaga, mga madam ko. Kung, kung nakikita nyo lang yung puso ko. Kasi ito, katulad nito, may allergy ako. Not all. Alam ko may mga nangdidiri, may tumataas ang kilay kapag nagsisinga ako. Well, sana hindi kayo mapunta sa sitwasyon na ito. Sana lang, 'di ba? O hindi po mapipigilan to eh. As in talaga hindi. Kahit sabihin ninyo may gamot naman, may ano, hindi po ako tanga para hindi maggamot. Meron po yan, pero forever na po tong sakit na to. Para siyang hika. Para siyang Para, para, sabihin na natin, para siyang cancer. Para sa akin cancer. Kasi yung cancer kasi forever na yan dadalhin mong gamutan eh. 'Di ba? May himahanti, mahahanti, mahahan, ano ba, mahahan, Jesus ko, na bulol tuloy ako. May, ma, ma, ano ko talaga siya, ma, ma, ko-compare ko talaga siya sa, mahanti, tulad, sorry, hindi, hindi ko kaya. Uh, mako-compare ko talaga siya na cancer. Sakit para siyang cancer. As in, wala't bata pa ako, ito na yung parusa, sakit na namana ko sa P I na lahi. Tang, mm, nako. Kung alam nyo lang kung gaano ako nahihirapan po, promise. Pero alam nyo, linalabanan ko po yun. Hinaharap ko yung kung ano-anong usok. Kasi nag-i-spell ako eh. Kasi mahal ko kayo. Kaya yung mga tumalikod dyan, marami pong nangyari. Akala nila, nag-success sila, tinulungan ko yung iba. Um, ano ba to? Nakapera na, bumalik na yung asawa nila, hindi pa sila fully paid, ang kakapal ng mukha ninyo. Oo, pero mabait pa rin ako. Pero Diyos na ang bahalang magbalik sa inyo. Meron akong, meron akong kliyenteng mababait, may mga kliyente din akong napakademonyo. Pero akala kasi nila, kapag nakapag-down payment na sila, tapos nakapag-down payment na sila, meron silang, uh, ano bang tawag dito? Balance sa akin, kakalimutan na nila yon. Akala kasi nila, ganon kadaling tinapos ko yung trabaho ko sa kanila, tapos okay na sila, hindi na sila. Yung iba lang, hindi naman linalahat ko, mas marami pa ring mababait, mga madam ko, mga boss ko. Okay? Mas marami pa ring mababait. So, yun po, akala nila hindi, hindi gagawa ng paraan yung mga angels ko. Ayun, tapos babalik sa akin, iiyak. Ma'am, ah, uh, meron talagang kliyente ko na hindi nagbayad. Sinasadya nila, mayayaman po sila ha. Alam ko po kasi, kasi nakikita ko sila eh. Yung iba naman, di naman sa after mong mayaman eh. May mga trabaho naman silang maayos. Ayaw lang talaga nilang magbayad, okay? Yung iba, ma'am, bigla pong ganito. Hindi ko nakasalanan yon. Yung responsibilidad mo, ako ginawa ko yung trabaho ko. Ikaw, ginampanan mo ba? 'Diba? So, hindi ko nakasalanan yun. Kung hindi naman nag-success ang ating ginagawa, lahat ng kliyente ko, sinasabi ko talaga sa kanila, transparent akong tao, hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako. Okay? So, win or lose po ito. Kung gusto mong lumaban, so be it. Lalabanan natin yan. Tutulungan kita hanggang maging success ka. Yun ang pangako ko sa kanila. Pero, Pag mahina ka, kapag nag-overthink ka. Basta marami. Marami akong sinasabi sa kliyente ko bago sila mag-go. Pero desisyon pa rin nila mag-go. Desisyon pa rin nila kung hindi. Hindi ko hawak ang kanilang desisyon. Nakita ninyo na kung gaano, kung bakit ako laging may sakit. Sinasakripisyo ko po yung sarili ko. Kaya yung mga bagong kliyente ko, panoorin nyo muna yung mga video, kilalanin nyo muna ako kung sino ako. Ilalaban ko kayo hanggat kaya ko. Okay, mga madam ko? So, eto yung mangyayari ngayon. Talagang sana magkaroon pa kayo ng pagkakataon na magkabalikan at magkaayos. Nakikita ko rin naman kasi pagmamahal ng person mo eh. Nandito si Cups, nandito si, La, si Two of Cups, si Nine of Cups, si The Lovers. Okay? Napakaganda. Sobra. Okay? So, tingnan natin kung ano yung, yung ano to. Tingnan natin kung, tingnan natin. Oh, The Hermit. Okay. Mm, tama yan. Alam mo, kailangan mong mag- maging malakas. Kailangan mong mag-recharge. Kailangan mong yakapin. Kung ano yung mga problema na yan, yakapin, then isolusyonan. Malakas ka so far. Nakikita ko yung lakas mo. Nagre-recharge ka, nagre-reboot ka. Okay? Um, sa mga kliyente ko pala, March fifteen, ano? Uh, meron tayong special po yan, mukhang liwayway. At saka yung two A M natin, dapat walang mag-absent. March fifteen, okay? Gawin nyo po yan sa mga kliyente ko. Walang mag-a-absent, mag-prayer po tayo. Dapat lahat tayo ay nakasabay, okay? Page of Cups, uh, Eight of Wands, Two of Cups, Five of Cups, Seven of Pentacles. Okay. Wow. Imagine, may nakikita akong iniiyak mo dito. Iniiyakan mo yung isang bagay. Kung ano man yan, ibibigay pa rin sa'yo. Mm-mm. Grabe yung sacrifice mo. Oh. Meron kang pinag-aaralan na something.
Victory is coming. Okay? Uh, meron kang, may taong magbabalita sa'yo, may taong susuporta sa'yo, maaaring kapatid, kamag-anak, kaibigan, any kind. Okay? Tutulong at tutulong to sa inyo. Naintindihan? So, positive pa rin to mga madam ko, mga boss ko. Maswerte itong araw na ito. So, ingat po kayo. Maraming salamat. Bukas po, sorry po, meron po tayong allergy at ngayon is Saturday. Uh, sa Sunday, pwede po kayong mag-travel. Kaya pala may travel akong nakikita dito sa inyo. Pwede kayong mag-travel. Okay? Any kind celebrations gawin ninyo, maswerte din. Okay na okay, mga madam ko, mga boss ko. Okay, so, uh, maglakad kayo, ayusin ninyo ng maayos yan. Okay? So, good luck. Ito po ang aking Facebook account. Maraming maraming salamat. Uh, Miley Tarot po, uh, con- uh, contact number ko. Bawal pong mag-text, bawal magtawag. Facebook only. Naintindihan? Kaya po linagay dyan para maintindihan ninyo, para makita ninyo kung ano yung Facebook account ko. nine hundred four hundred nine. Yan po ang aking cover. June four, twenty twenty-three, five hundred zero five. In-upload po yan. Okay? Maraming salamat po mga madam ko. Okay, uh, magpapasalamat lang po sina mga madam. May nag-message sa atin kanina, babasahin natin. Ma'am, maraming maraming salamat po. Ako rin po ay isa po ako na tinupad mo ang pangarap ko, ma'am. Dating dati, dati-rati po hindi po ako nakakaipon. Ngayon po ay okay na okay na po ako. Maraming salamat, ma'am. Even po sa business ko ay okay na okay, mga madam ko. Sana po, ay sorry mga madam, mad, mga madam na. Sorry, sorry kasi naano ako sa allergy ko. Madam. So, ano to? Meron po akong ilalapit sa inyo. Meron po akong ilalapit sa inyo. Yung bunso ko pong anak. Ah, may problema. Okay. Kasi sinabi ko po sa kanya, wala naman pong masama kung itatry natin kasi anak, natulungan din ako ng tao na ito. Kagaya ng tatay ninyo, nakita nyo naman na naging okay ang inyong ama. Ah, okay. Walang problema. Sige. I guess siguro love life or di natin alam. Sige. So, madam ko, maraming salamat ako nakikinig ka. Mara- maraming salamat sa pag-offer ng kung gusto mong sino naman ang ilalapit mo sa atin. Okay? Dalaw, actually, dalawang tao na ang lini- binigay niyo sa akin. So, nag-success naman. Okay? Good luck sa inyo. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Bye-bye.